<laughs> Tanggap tayo ng report po sa probinsya ko sa Palawan, magbabakal ng bote, pinalo. Aba, pinalo pa, no? Ng bote ng alak na may laman na, ito, ng pahinante pa ng konsehal ng bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Konsehal, kasama raw pong hinabla. Ating alamin ang detalye kay Romel Roque.
Balita at impormasyon mula sa lalawigan sa Lalawigan Report sa Target On Air.
Romel.
Yes, Kate, putok ang ulo ng isang magbabakal bote at na-ospital matapos paghatawin ng bote ng alak na may laman ng isang lalaking pahinante ng sinasabing konsehal ng bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija, na naganap sa Barangay Soledad, bayan ito. Ayon sa Santa Rosa PNP, itinago ang pangalan ng biktimang lalaki na 49 anyos, may asawa, residente ng Villegas Subdivision, Barangay Malapit, San Isidro, Nueva Ecija. Ang suspect naman na pumalo ng bote, isang 44 anyos, may asawa, residente ng Barangay Isla, Santa Rosa. Kasama nito ang kanyang amo na konsehal ng bayan, na kagalang-galang Somera Ramil Cruz ng PDP Laban. Sa panayam ng Target On Air sa biktima, nagtamo ito ng dalawang palo ng bote ng Alfonso na may laman na naging sanhi ng pagputok sa kanang pisngi at likod ng tenga nito. Hindi nabasag ang bote dahil puwit nito ang tumama, usapang trapiko na hindi napagbigyan ng sasakyan ni konsehal na nagbubuti na. Bumaba ang biktima at sabihin na kabububusin ng konsehal na pasensya na po at mabigat talaga ang traffic. Ngunit sa pag-aakala ng mga suspek na sumusugod ang biktima na wala namang dalang armas ay bumaba ang suspek at si konsehal at namang umanong bubunot ng baril si konsehal, sabay hataw ng suspek ng bote sa biktima. Agad na isugod sa Doctor's Hospital sa Cabanatuan ang biktima, ngunit dahil pribado ay inilipat ito sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial Hospital sa Cabanatuan na malalaman ngayon kung ooperahan nga ito. Sa tulong ng Target Media na iparating sa magiting na hepe ng PNP ng Santa Rosa, Nueva Ecija, Police Major Romel C. Nabo, ang sumbong sa sinasabing naging bayolenteng hakbang ng konsehal at sa ospital mismo kinunan ng pahayag ng PNP ang biktima. Nakatakdang isampa ang kaukulang kaso sa naturang suspek at sa konsehal. Para sa himpilang may paninindig, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target On Air ng DZAP 1530, ang Radyo.
Balita at impormasyon mula sa lalawigan sa Lalawigan Report sa Target On Air.
Maraming salamat kay Romel Roque.